Pinagsama-samang trending dessert sa isang shop, mga nagsasarapang panghimagas na presyong pangmasa. Pumunta tayo dito sa Love at First Bite Blumentritt Branch. Ang daming pwedeng mabili kahit walk-in customer ka at mas lalong pwedeng mag-order online. Ang milky nito, gusto ko yung pagka-chewy ng coffee jelly. Nag-start ang Love at First Bite noong two thousand twelve. Naalala ko pa, Silvanas pa lang yung product nila. Pero ngayon, grabe ang dami na, kahit simpleng product pa yan, napapatrending talaga nila. Nagsimula from online seller, nagkaroon ng maraming resellers at distributors sa iba't ibang panig ng Pinas. At ngayon, hindi lang products ang dumadami, pati mga franchise stores nila. Grabe ang galing, no? Ito yung paborito ko sa kanila, yung classic egg tart, moist, creamy, at melts in your mouth talaga. Meron din Biscoff pulburon, may ibang flavor pa like classic cereal at cookies and cream. Ito nga pala yung mga branches nila. Ang dami rin kasing nagre-request at naghahanap ng mga dessert sa probinsya, kaya answered prayer dahil mas malapit na sa inyo ang mga Love at First Bite store. Ayos yun kasi ang hirap matakam tapos hindi mo matitikman, di ba? Lalo na tong crunchy buchero, naubos ko yung isang pack. Gusto ko yung spicy flavor nila pero hinay-hinay lang ha, mauubos mo talaga. At open pa rin sila for reseller. Satisfied ka na, kumita ka pa. Happy time everyone!